What's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang magbigay at magbahagi sa inyo ng ilang mga love advice. For sure, magugustuhan nyo ulit ito at sigurado ako makakatulong ito sa inyong buhay, pag-ibig. So at this moment of time, ano nga ba magiging topic natin ngayong araw sa video ito? So magiging topic natin ngayon mga kamamay is mga effort ng isang lalaking totoong nagmamahal. Okay? So ito yung mga ginagawang sakripisyo o mga adjustment ng isang lalaki para maipakita sa iyo na talagang totoo kanilang minamahal. Yes mga kamamay, kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito. So mga kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat. Huwag na natin masyadong pahabain pa to, simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga effort ng isang lalaking totoong nagmamahal? So number one, pinipilit niyang gawin yung mga bagay na hindi niya gusto. Yes mga kamamay, ganyan kayo kalakas sa isang lalaki. Kung mahal ka talaga ng isang lalaki, lahat ng bagay basta para sa'yo, kaya niyang gawin. Kahit pa yung mga bagay na ayaw niyang gawin, pipilitin niya at susubukan niyang gawin para sa iyo. Bakit? Eh kasi mas gusto niya na subukan ng isang bagay kaysa su- sumuko na lamang. Alright? So lalong-lalo na kung ito ay para sa iyo, gagawin niya lahat ng bagay para maibigay at magawa ito para sa iyo. For example, siya ay hindi masyadong lumalabas ng bahay. Yung isang lalaki ay masyadong uh, mahiyain. Hindi siya lumalabas, hindi siya pumupunta, hindi siya gumagala. Hindi siya pumupunta at nagsha-shopping sa S M. Hindi siya masyadong uh, nagpapapasyal. Okay? Sa madaling sabi, yung isang lalaki ay madalas lang laging nasa bahay. Okay? Dahil matipid nga siya, hindi siya masyadong lumalabas ng bahay kasi gastos lang yun para sa kanya. Pero nung nakilala ka niya, naging girlfriend, uh, naging uh, girlfriend ka niya, so pinipili niyang samahan ka kapag ka pumupunta kayo ng S M dahil gusto mo palagi yung mamasyal, gusto mo sa S M, pinipilit niya na maka-adapt sa iyong mga gusto. Pinipilit niya na samahan ka kahit deep inside, hindi naman niya ito gusto. At syempre, pagtagal ng panahon, nagugustuhan na rin niya kasi nandun ka, kasi mahal ka niya, kasi gusto ka niya, so ginagawa niya or pinipilit niyang gawin yung mga bagay na hindi niya gusto dahil yon sa iyo. So isa yung sign mga kamamaya, isang effort yan ng isang lalaki na talagang nagmamahal sa iyo. Mahirap yun mga kamamaya kasi ako ha, kasi ako kapag ka mayroong isang babae na nagpapasama sa akin, lalo na kung okay, uh, pinsan ko o kaibigan ko at hindi naman uh, hindi naman ganun kaimportante, eh, hindi ko na sinasamahan kasi yung aking oras is napakahalaga, marami akong ginagawa. Pero tandaan nyo, kung isang lalaki na may gusto sa inyo, totoo kayong minamahal, magpasama kayo, Wala pang isang minuto sasamahan ka niya. Magsabi ka lang, wala pang alas kwatro, nandiyan na yan para sa iyo. Ganyang kalakas ang isang pag-ibig pagdating sa isang taong nagmamahal ng totoo. So, so yan yung number one tips ko sa inyo, ano? Pinipili niya na gustuhin yung mga bagay na hindi niya gusto dahil yan para sa iyo o dahil yan sa iyo. Alright? So number two na effort na ginagawa ng isang lalaking totoong nagmamahal sa iyo. Priority ka niya palagi. Oo mga kamamay, ganyang kahalaga ang oras ninyo sa isang lalaki. Kapag ka talagang mahal ka niyan, gusto ka niyan, seryoso yan sa'yo, talagang inuuna ka niya. Lagi kanyang priority. Minsan yung mga bagay na kailangan niyang gawin, nakakalimutan na niya eh. Minsan di na niya ginagawa para lang masamahan ka, para lang mabigyan ka ng oras kasi ikaw yung gusto niyang makasama. Ikaw yung kasiyahan niya. Kaya kung dumating yung pagkakataon na nagpasama ka, sabi ko nga nagpasama ka, may request ka, uunahin at uunahin ka niya kahit pa gano'ng kahalaga yung kanyang mga gagawin. Ganyan kayo kaimportante sa isang taong totoong nagmamahal sa inyo. Effort yan mga kamamaya, effort yan. Yung pagiging priority ninyo sa isang lalaki, effort yun mga kamamay. Ibig sabihin, inuuna ka niya sa lahat ng bagay na meron siya. So number three, kadalasan, nagbibigay siya sa'yo ng sorpresa. Oo mga kamamay, bibihira sa isang lalaki yung ganito, ano, yung consistent na pagbibigay ng mga sorpresa. Kapag ka birthday mo, nagbibigay ng regalo. Kahit hindi mo birthday, nagbibigay ng damit. Okay, nagbibigay ng pera. Okay? So yan yung mga bagay na ibinibigay ng isang lalaki sa inyo. Kung kayo ay walang handa sa inyong birthday, bigla na, bigla na lang kayong susurpresahin. May dala dyang mga bilao ng spaghetti, bilao ng pansit, lechon, o kung ano paman. Ay talagang kapag kaganyan ng isang lalaki sa inyong mga kamamay, sigurado ako na talagang uh, mahal kayo niyan, seryoso sa inyo yan, at talagang pinapahalagahan kayo ng isang lalaki. Kaysa naman dun sa iba na ang daming mga salita, ang daming mga pangako, okay? Pero ni isa wala namang naibigay, ni isa wala namang naiambag sa inyo. Okay, nag-birthday ka, tanging nga sabi lang sa inyo, eh, bibigyan ka daw ng isang regalo, pero bakit nung kaarawan na wala? So ang isang lalaking totoong nagmamahal, meron niyang isang salita, meron niyang uh, tinutupad na pangako sa iyo. At syempre bilang isang lalaki, okay, kailangan nyo rin silang uh, bigyan ng regalo. Hindi naman to, hindi naman kayo obligado dito, ano, pero sana maibalik nyo rin kahit pa paano maliit na bagay yung mga ginagawang effort ng isang lalaki. Para sa ganon, hindi naman pumanawa yung isang lalaki sa pag-e-effort sa inyo. Kung gusto nyo rin yung lalaki, eh di suklian po ninyo. Pero kung hindi nyo naman gusto yung isang lalaki at Nakikita nyo lang talaga na effort kung effort, eh sabihin nyo po kaagad. Okay, wag nyo pong paasahin. Alright? So next, consistent yung oras niya sa iyo. Oo mga kamamay, lagi po siyang nandyan. Lagi po siyang uh, isang tawag nyo lang, dumarating kaagad. Sa madaling sabi, consistent po yung oras niya sa iyo. Kasi karamihan sa relasyon ngayon, oras yung nagiging sanhi kung bakit naghihiwalay sila. Okay? Oras yung nagiging uh, dahilan kung bakit marami ang hindi nagkakaunawaan pagdating sa isang relasyon. Pero kung ang isang lalaki ay consistent yung pagbibigay ng oras sa inyo na kahit marami siyang ginagawa, inuuna ka niya, binibigyan ka pa rin ng pansin. Okay? Ginagawan pa rin niya ng paraan kahit minsan lang sa isang linggo kayo magkita, okay, ginagawan pa rin niya ng paraan na bumiyahe ng malayo para lamang makita ka. Okay? Effort yun mga kamamaya, yung kahit malayo ang bahay ninyo, pinupuntahan ka pa rin niya. Kahit na ang hirap ng daan, pinupuntahan ka pa rin niya. Kahit sobrang putik, kahit sobrang dulas, pinipilit niyang mapuntahan ka para maipakita yung pagmamahal niya para sa'yo. So isang effort yun mga kamamay. Effort yun kasi yung ibang mga lalaki dyan, ano, so sa halip na puntahan ka kahit maputik, eh te-text ka na lang. O, ikaw na lang ang pumunta dito, di ba? So effort ba yon? Effort ba mag-chat? Para sa akin, hindi, eh, oo, effort din yon, pero hindi ganun kalalim yung effort na yon para masabi na totoo kang nagmamahal sa isang lalaki. Alright? So next, yung lalaking palaging nag-a-update sa'yo. Oo mga kamamay, isa to sa mga effort na ginagawa ng isang lalaki na talagang masasabi mo na mahal ka talaga nito. Mahirap yan para sa amin. So mga kamamay, mahirap po yun para sa aming mga kalalakihan. Yung mag-update sa mga babae, napakahirap niyan. Bakit? Eh boring yan eh. Boring yung mag-chat-chat ka, magte-text ka, tatawag ka sa isang babae para lang i-update siya. Nandiyan na yung saya. For example, kami ay maglalaro ng basketball kasama ang aking mga kaibigan. So, kapag ka naglalaro na kami, nakakalimutan na namin mag-update. Okay, kasi busy na kami eh. Masaya na kami sa aming nakikita, sa aming mga kasama. Wala na kaming time para i-update ang isang babae. Pero kung ang isang lalaki ay pinipili pa rin i-update ka kahit sobrang busy na niyan sa kanyang ginagawa. Naglalaro siya ng basketball, nag-E M L siya, pero hindi kanya nakakalimutan. Isang effort yan mga kamamaya, yung ayaw niyang isipin mo na binabaliwala ka niya. Okay? Ayaw niya na isipin mo na nawawalan ka ng halaga sa kanya. Kaya ina-update ka niya palagi kasi ayaw niya na kung ano pang isipin mo sa mga oras na hindi siya nagpaparamdam. Kaya ang ginagawa niya, palagi siyang nag-a-update sa'yo para iparamdam sa'yo na tapat siya at uh, ayaw niya na nag-iisip ka tungkol sa kanya. Effort yan mga kamamay ng isang totoong tao o lalaking nagmamahal sa iyo. Alright? So next, pinaninindigan niya Ang kanyang salita. Oo, mahalaga to sa isang lalaki. Bilang isang lalaki, kailangan mong tuparin ang mga sinabi mo. Ang mga pangako mo, tuparin mo. Hindi po pwedeng puro ka lang salita. Kasi kapag ka nakilala ka ng isang babae na puro ka lang salita, pangako at hindi mo tinutupad, possible darating yung panahon na hindi ka niya pagkakatiwalaan. Pero mga girls, sinasabi ko sa inyo, sa bawat pangako at salita na binibitawan ng isang lalaki at tinutupad niya, sigurado ako, lalaki talaga yan. May paninindigan talaga yan. Sigurado akong mahal ka niyan. Sigurado akong malaki yung pag-ibig niya sa'yo. At hindi ito yung tinatawag na pag-ibig na putyo-putyo lang, na basta makuha ang gusto, bigla ka nalang iiwan. So hanapin mo yung mga lalaki na ganyan na merong isang salita at tinutupad yung kanyang mga salita. Genuine yung mga lalaking ganyan, iilan na po. Kaya kayo mga girls, ah, hanapin nyo po ng maayos. Hindi yung pag nakakita kayo ng pogi, nakakita kayo ng macho, oo kaagad. Huwag ganon. And last, na pagtitiisan niya ang katupakan mo. Oo mga kamamay, ang totoong nagmamahal, although nakakatawa to, ano, nakakatawang uh, pakinggan, yung bang tinitiis niya ang topak mo, pero isa yan sa qualities ng mga lalaking totoong nagmamahal. Kahit napakamaldita mo, kahit napakatopakin mo, kahit ang bilis mong magbago ng mood, o sinasabi nilang moody ka, hindi ka pa rin nila pinapatulan. Natitiis ka pa rin nila. Ibig sabihin, napagtsatsyagahan ka pa rin nila kapag kaganyan. Kapag kaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, sigurado ako. Okay? Ngayon pa lang mga kamamay, jackpot na kayo sa lalaking ganyan. Yung tipong kaya kang pagtiisan, alam mo, ang isipan ng mga lala ng mga babae, pabago-bago yan. Moody ang mga yan. Magagalit, tatawa, bigla na lang malulungkot. Diba? So, ang hirap i-handle ng mga ugali ng babae. Pero kapag ka ang isang lalaki ay kaya niyang pagtiisan, pagtiyagaan, uh, i-handle, sigurado ako, effort yan ng isang lalaking totoong nagmamahal. So, paano mga kamamay, ilan lang yan sa mga tips and uh, advice na maaari kong i-share sa inyo. Sana kahit pa paano makatulong po yan para sa inyong buhay, pag-ibig. So mga kamamay, Happy New Year po sa ating lahat. Sana po ay nagustuhan nyo yung video ito. For more video and love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po ang ating video ito para mas marami pa tayong mga kababaihan na maaaring matulungan ng ating mga advice na ito. So paano mga kamamay, hanggang sa muli, kita-kits po ulit tayo.